Hello, hello mga ka-trip. Good morning. Ngayon mga ka-trip, travel tayo with Pong. Bibili tayo ng chicken. Yung chicken natin pang gastos natin, pang araw-araw natin mga ka-trip. Kasi pag sa palengke, mas mahal. Bili tayo dun sa mismong katayan. Come on, let's go. Pasyal ko kayo dun sa katayan mga ka-trip. Yan, biyahe lang tayo. Dito pa rin yan sa amin. Malapit lang din naman. Ayun, kakaibahan pag may service ka. Para pag mayroon ka pupuntahan, mabilis mo lang puntahan. Saka anytime pwede mong puntahan. Buti na lang kasama natin si Pong. Ayan. Ito yung daanan. Gusto kong tanggalin tong tinted na to dito kay Pong. Kasi para kahit nakailapag ganun yung cellphone, kitang kita. Kasi mahirap mag-video pag may ganun eh. Hindi nakikita yung sa harap, sayang. Malapit na tayo mga katrip. Kunting ano na lang, lagpas ng tulay. Doon na yan. Okay, sasakyan. Subdivision pala, ibig ko sabihin. Yan, dito yan mga katrip oh. Medyo papasok nga lang. Pasukin natin. Hindi siya, pag ano, pag hindi mo alam, talagang hindi mo malaman <laughs> na ano to, na may katayan ng manok dito. Yan. Bibili lang tayo ng tatlong ulo, tatlong heads, tatlong pirasong manok. Wala namang minimum, basta pipick upin mo lang dito, walang minimum yan. Kahit ilan. Manukan dito, di ba? Manukan. Manukan. Thank you. Bili tayo ng manok. Ayan. Dito tayo. Pasok. Talagang may ano sila dito. Siguro, ayan, bili tayo ng konti. Wait lang. Ayan, meron tayong tatlong manok.
3.72. EB, kalahati lang ba?
Tapos bili tayo ng isaw. Ayan. Halo-halo na.
Kalahating EB.
Ano pong EB?
Atay balunan.
Ah.
Ah, Dagdag knowledge.
<laughs> May idea na ako. Paano po yung bituka?
Ayun po ay
ABB? Ah, AAB.
Ay lang. Ay, huwag naman kami sama dyan.
Ay, hindi po, hindi po nakalive, hindi po. Joke lang po.
Kala ko binablog mo kami, ah.
Ah, binablog ko po kayo.
Ganon.
Ah, Dito po.
Ito na po. Kalahating isaw, Jo.
Ah, kalat.
Isaw, tsaka 80, kalahati din.
Magkano? Eh mga katrip, nakabili tayo. Kaya lang, yung presyo pala mga katrip, yung presyo nila, same lang din nung price nung sa palengke. Pero ang ano mo na lang din is fresh pa talaga siya. Pinipresyo nila yung katulad din sa palengke kasi nga, pag binaba kasi nila, pag hindi nila pinantay, mapupuntahan na yung mga tao dyan kasi malapit lang din naman yung katayan dito sa mga residential area. Kaya ang ginawa nila, pinantay nila sa palengke. Ang habol mo na lang dyan, pag bumili ka dyan, is fresh talaga yung mabibili mo. Okay, mamaya, biyahe pa tayo. Yan mga ka-trip. Nakapag-trip na tayo going to ano, bilihan ng ulam. Pabili tayo ng ulam pananghalian. Yan. Siyempre bumili na kami ng stock. Bumili kami ng tatlong heads. Siguro mahigit 1 kilo yung isa. Para medyo matagal na gamit. Grabe dito sa Pilipinas. Hindi siya yung mainit ha, na ano. Pero ngayon, kailangan tindi lang talaga ng tawag dito yung humid. Kaya parang pawis na pawis ka talaga. Kaya oily oily, hindi mo na kailangan mag-lotion dito. <laughs> Kailangan ng cream. Yan mga kasi. Uwian time. Kainan time. Luto tayo ng tanghalian and then let's go. Thank you mga ka-trip. Dito na po nagtatapos ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood and God bless po sa lahat. Ingat po lagi and bye bye.